Hello! Hello Pangga, good morning! Ayan. Yan, kanina pa kami na gumising. Ayan, kumain na yan si B B Vlogger. Yes, say hi! Hi to Mama's Vlog! Hello! <laughs> Ayan, kumain na yung B B Vlogger. Pati yung daddy niya, ako hindi pa. Ayan, kain pa lang. So yung kainin natin ngayon ay gatas lang saka bread. Ayan mga pangga, si vlogger, ganyan lang yan siya. Mula umaga yan hanggang gabi. Paikot-ikot lang yan. Takbo na takbo. Ayan. Hello! Hello! Ayan yung bahay makalat. Kasi ayan no, yung, yung mga upuan dyan, ay yung mga, yung sofa. Tinanggal ko yung mga unan kasi si vlogger, lagi yan siya dyan na tumatalon. Ay, ay, umaakyat pala. <laughs> Kaya tanggal ko yung mga unan tapos sinaharang ko dyan, no. Yan. Yung ano yan siya, yung may lamisa. Yan, nilagay ko siya, hinarang ko siya dyan. Para hindi siya maka, makaakyat. Kasi lagi siyang umaakyat. Say hi. Hi to Margie's Vlog. Hello! Hello! Ayan, paikot-ikot na yan. Eh? <laughs> Say hi. Hi! Hello! Hello! Say hello. Hello? Hello? Hmm? Kinukuha niya yung cellphone ko. <laughs> Say hello. Hello. Ititraining ko na pala to siya sa ano, potty niya. Para ano, masanay na agad siya. Kasi uh, yung iba dito, pag uh, dinadala mo sila dito sa day home or di kaya sa daycare, kailangan ano, marunong na sila mag mag ano mag mag magpo sa C R. Ayan. So ganyan lang kami dito mga pangga sa bahay. Dito lang kami sa bahay. Nagtatambay lang kami. Ayan, makalat ang bahay talaga yan. Hindi pa ako nakaligpit. Ah. Say hi. Hello. Hello. Yan, di ko nilalagyan ng di ko nilagyan ng sound yung T V kasi may copyright siya. <laughs> Kapag may sound, nagkaroon ng copyright. Ayan, gusto na, gusto ko sanang maglakad ngayon, kaya lang parang malamig sa labas. Kaya dito na lang muna matambay. Come here. Come here. Hello. Oh, oh.
Hindi pa siya makapagsalita, pero ano na yan siya. Kumakanta na yan ng Oh McDonald. Yeah! Yeah, yeah, yeah! <laughs> Yeah! Say, hello, mga pangga! Say, say hello, pangga-pangga! <laughs> Hindi pa marunong magsalita, pero marunong yung mag, eyo! <laughs> Eyo! <laughs> Yan, where are you? Ay, tamad pa ako maglinis kasi nantok pa ako. Kasi ang aga to na, ang aga niya nagising. Pag nagising na yan, wala na, wala na magawang trabaho. Yan, karga na yan siya. Karga na yan, baby. Hello. Hello. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. <laughs> So, sa taas din, makalat sa taas yung mga rooms. Mamaya ko na yung linisin. Nakuha niya yung cellphone. No, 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 no. Antok ka na? Antok na? Tulog na? Gusto mo na matulog? Tulog ka na? Naantok na yan kasi maaga nagising. Ay, wait. Okay, wait. Say, wait. Wait. Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw ba? I got you! <laughs> I got you! Run, run, run. Run. Run, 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 run. I got you! Run, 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 run. <laughs> Ganito lang kami sa bahay, mga pangga. Naglalaro lang kami. I got you! Run, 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 run. Run, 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 run. <laughs> Run, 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 run. Ah. Run, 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 run. Go there, there, there. Run. I got you. I'm on your back. I got you. <laughs> Oh, sorry. Napakong. <laughs> Napakong ang ulo. Dali na. Go run, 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 run. I'm, I got you. I got you. Yeah. I'm here. I'm here. Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw ba? I got you, I got you, I got you. Hi. So kaya mga pangga, kahit dito lang ako sa bahay, di naman ako nabuboring kasi lagi lang kami, dyan lang kami. Lagi kami naglalaro, kami dalawa. <laughs> Kasi yung daddy niya nasa sa work, nasa taas. Work from home lang siya. Uh, bababa lang yan kapag ano, kakain, hingi ng snacks. Kami lang lagi talaga dalawa dito sa baba. Kapag inaantok naman to, papatulugin ko siya sa taas. Ayan. So maganda yung weather today. Pero chill, uh, sa labas ano siya, chill. Yan. Paglalabas kasi, matutukso na naman akong pupunta kami ng Dollarama. <laughs> Makabili na naman ako na hindi kailangan. <laughs> Agay! Agay! Where are you going? Come back here. Come back here. I'm coming. I'm coming. Where are you? I catch you. Catch you. I catch you. Catch you. I catch you. Ha. Tara. <laughs> Tara. Go run, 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 running, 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 run. Oh, oh, sorry, sorry. Running, running, running. Uh-oh, uh-oh, uh-oh. Hello. Bye. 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 Hello. Yay! Ooh, McDonald had a farm. E I E I O. Oh, McDonald had a farm. E I E I O. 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 Oh, McDonald had a farm. E I E I O. Agu, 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 agu. Ayan. Kapag may baby ka na talaga, hindi ka na boring. Yan. Kasi maglalaro lang kayong dalawa. Wala naman kayong magawang trabaho. <laughs> Ganyan lang kami mag umaga hanggang gabi. Yan. Hihinto lang kami sa paglalaro pag yan, matulog na yan siya. Tapos matutulog na rin ako. Ayan. Kailangan iidlip yan ako pag matulog yan siya. Kasi pag hindi yan mat pag hindi ako makaidlip, para na akong ano, lutang. <laughs> Kasi sa gabi kasi minsan gigising yan siya madaling araw, tapos mga ilang oras bago matulog uli. Kaya antukin ka talaga. Hello! Ayo! Hello? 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 Sabi na asawa ko, wag ko daw turuan magbisaya. Kaya minsan na Bisaya ko siya. Kasi sabi niya ano daw, para hindi maguluhan magsalita. Dapat daw turuan ko na siya pag malaki na. Yung matuto na, marunong na talaga magsalita. Oh, may point naman siya. Ayan. Oh, no, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Age. Say hi. Tada!
Tada! Peekaboo? Peekaboo is peekaboo. Ah! Aga, aga. Ah, kuya, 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 kuya. Ah, kuya, kuya, kuya. The wheels on the bus say round, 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 go, round, round, go, da, da, the wheels on the bus, round and round, all through the town. Baby shark, do, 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 baby shark, do, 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 baby shark, baby shark. A McDonald had a farm, E I E I O. A McDonald had a farm, E I. Oh no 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 baby no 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 no. Boo, peekaboo, I see you, I see you. Peekaboo, baby, peekaboo. You want to go down downstairs? Huh? You want to go downstairs? Okay, let's go. Let's go downstairs and walk. Hold on, hold on. Hello. Hello. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Magbakasyon sa Pinas kasi nakakamiss na sa Pinas. Mag-ano na ako dito, magpa five years na hindi pa ako nakauwi. Ayun. Nakakamiss talaga sa Pinas. Kahit nandito yung uh, anak at asawa mo, nakakaano talaga, nakaka-homesick pa rin. Mm-mm. Sabi ng asawa ko, antayin ko daw ito na mag uh, kasi ano na siya ngayon, mag two years na. Antayin ko daw siya na mag uh, four or five years. Sabi ko, ang tagal naman nun. <laughs> Sabi niya kasi maliit pa eh. Pero okay lang, ayan. Come back here! Ikaw ba? Ikaw ba? Gusto naman ito magpahabol. I see you! I see you! Ah, what are you doing? <laughs> Run, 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 run. I'm coming! I'm coming to catch you! Yay! I'm coming to catch you! Huh. I'm coming to catch you! <laughs> I see your boogie. Look. Yeah! Yeah! Yeah, that's true. Yeah! Go, go run, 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 run. Running, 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 running. Hop, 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 hop. Yan, kung ano-ano na lang mga lyrics. Sinsahan nyo na mga pangga. Hop, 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 hop. Running, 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 running. Hop, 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 hop.
So, ayan mga pangga, sa baba ay makalat pa talaga yan. Yan, mamaya ko yan linisin pag matulog si vlogger. Kasi ngayon hindi ko pa yan maaasikaso kasi wala siyang kasama dito sa taas. Kasi pag iwan ko yan mag-isa, nay naku, maakyat na yan kahit saan. Yan. Gustong gusto niya yan pumunta sa T V. Kasi kinukuha niya yung tao sa T V. <laughs> Okay, yan mga pangga. Okay mga pangga, thanks for watching. Bye-bye!